Alam mo yung sa 25 nung na-bypass ako doon, parang okay lang eh.
Ah, okay lang.
Okay lang. Kaya lang, nung nag-50 na, sa akin,
40, 40.
40.
nag-40, okay pa rin sa akin.
Oh.
Ang problema pare, kahit tayo naman ay mga basketball player, meron din tayo mga manonood na
Umanga sa nakakaintindi.
Nakakaintindi, oh.
nakakaintindi at kumbaga eh, humahanga sa atin.
Oo, tama naman.
Eh, sila yung nanggagalain. <laughs> Gusto nila ako isama doon.
Yun, yung mga tao na nagsasalita, taong bayan.
Oo, sila na. Kaya ako, ang para sa sarili ko, hindi ko na iniintindi yun eh. Kasi ako yung nagpapasalamat din sa PBA, dahil naging PBA player ako. Pero doon sa about sa mga award na gano'n, ko nakakasama lang ng loob ko. Unahin ko na muna yung buhay ko ngayon bago doon.
Yes, okay.
Kasi,
Tama-tama naman.
Oo.
Ako naman pare, ang take ko dyan pare, long overdue.
Long overdue.
Matagal na dapat nandun si Nelson. Hindi ko naman minamaliit yung mga nakuha, no?
Clamor yun.
Diba? Siyempre, andyan, they deserve to be there, no?
Yes.
Pero siyempre, bakit ma-overlook mo ang isang Nelson Asaytono?
Correct. It's, ano na eh, it's a public clamor.
hindi, tsaka
Public clamor na nagsasalita.
pre ganito. Tsaka pre ganito. Dapat kasi, ito, magre-react na ako sa inyo, ito lang ha. Dapat, ang pumipili talaga ay may alam sa basketball.
Yan!
Yan!
Okay.
Tama yun.
Nadali mo.
Unang-una, kaya ko nalaman na hindi na ako nag-react sa first sa 25 pa lang.
Oh. Oh.
Hindi na ako nag-react. Ang kinuha natin kasi pumili sa sports ng greatest 25 ay si Congressman ng Dasmariñas eh, matanda sino to.
Sino ba? Oh, sino ba yun? Oh.
Oo.
Kasama.
Mga politiko.
Oo, kasama siya sa ano.
Oo, kasama sa
Oo, mga
So, ang basketball, ito sabihin ko, ito, PBA o maging amateur man, sasalita na ako sa inyo na huwag niyong gawing politika ang basketball.
ano ba tawag doon? Screening committee o ano?
Yan, tama yan. Tama yun.
Idaan niyo lang sa sports yan.
Yan, tama yan. Tama yan.
At saka sa
<laughs>
Ay, tama.
tamang pamamaraan about sa sport.
Yan. Galing na kay The Bull yan, ha? Oh.
Ako hindi na ako masyadong nakikialam sa inyo about 25, 40, o 50.
Oo, tama.
Ang pinakamasakit sa akin yung hindi niya ako pinanalo ng MVP.
Yeah.
Yan.
Saka pare to ha.
<laughs>
Okay. Ha?
<laughs> Di ba?
Sports.